Alright, mga kamandirigma, isa pong mapagpalang araw ang aming handog sa inyong lahat. Bali sa oras na ito ay maglilipat tayo ng one day o isang araw na fermented na corn o mais na gagawin nating wine. Pero syempre, bago natin gagawin yan, ay kailangan nating siguraduhin na malinis at sanitize yung ating paglalagyan na burnay o tapayan. Hinugasan po natin yan ng maigi bago pinatuyo. At ngayong ating gagamitin ay saka natin siya gagamitan ng heat gun o yung init ng heat gun para mas lalo pa itong malinis at masanitize. At kung ating balikan kahapon yung ating ginawa, ay sinaing po natin yung mais ng half cook, pinalamig bago nilagyan ng bubod.
Sakay mo.
Saka ito tinakpan at hintayin ng isang araw bago natin isisalin dito sa burnay o tapayan. Ang senyales naman na nag-uumpisa na yung fermentation process nito ay medyo manamis-namis na pag ito'y iyong tinikman. Mabango-bango na rin siya at medyo nangangamoy alak na rin. Mukhang matatapon kaya unti-untihin na lang natin.
Na. Action nga po na pala.
I-shortcut ko na nga lang, nakakahiya. Pagkatapos ko ngang nilagay yung mais, tinakpan ko ito ng dahon ng saging. Binuhat at itatago muna natin ito ng isang buwan bago pwede natin itong i-harvest.
Stop.
Papatungan natin ito ng medyo mabigat para siguradong hindi ito papasukan ng kahit anong insekto. At ganito na nga, after 1 month ay meron ka nang matitikman na masarap na rice wine.
Tikman natin.
At hanggang sa muli, mabuhay po at ingat po tayong lahat.
Puting-puti nga lang siya, no?